Yan, magandang hapon sa ating lahat. Ano? At nandito tayo ngayon sa programa ng ating iniidolo si Bernel Bosita, guys. At ayun, nagipag-alahok tayo dito. So marami tayong mga riders na nakipag-participants dito sa lugar na to. So yan, at papakita ko sa inyo. Ay, yung mga dito lang dumadaan, pwede kayo bukas bumalik. Ito yung yan, at nagsisimula ng magpa-full tank lahat ng mga nabigyan ng biyaya. <laughs> Bigyan ng biyaya ni Kong One Rider Party List. So yun guys, ang ayuda na tanggap na kailangan i-claim dito sa Shell. Kaya nandyan lahat, ito yan mga rider niya pumipila para magpagas, para magamit yung butcher. Sana all may butcher.
Oo, baka may nahulog na headset dyan. May kasama pa.
So ongoing pa rin yung pila at na mag-claim ng butcher at sticker at kasama itong t-shirt na One Rider Party List at kasama yung raincoat. So yun, ang mga nahuling dumating ngayon nakapila pa. Medyo mababa pa pila. Tuloy-tuloy lang dito tayo mga boss sa mga oras na to.
Riders,
Ito po yung in-announce ko ng isang araw na magkaroon ng event dito sa ating si Congressman Bosita. At ito na yung araw na yon, September 14 na ginanap dito sa Shell. Yan. Dito sa Shell sa C5 Extension. So ito na yon, lahat ng mga rider na umattend. Ganun na karami. Hindi pa lahat alam ng mga rider yan. Kumbaga 1/4 lang yan. Napakarami na. So as of now, hindi pa dumating si Kong Bosita at nasa kalsada pa kasalukuyan. Na parating pa lang. Yan, papila-pila muna tayo rito.
Tuloy-tuloy lang ang pila para sa ayuda. Eh, sayang din naman kasi yung ano, full tank eh. Malaking bagay din yun na makakatipid ka. Saka makabahagi lang din ng pagas man lang. Malaking bagay na rin yun. So, yun ang mga pumipila pa rin, ongoing pa rin sa pilahan. Tuloy-tuloy lang. Buti maganda yung panahon at nakisama yung panahon ngayon. Habang inaantay natin si Congressman Bosita. Di umano, paparating na. Yan, ayun naman yung mabibilis naman yun at naka-bit bike naman yung mga yon. Kaya patuloy lang kami dito, siyempre. Yan ang mga kaganapan ngayon sa mga oras na to. Dito sa Shell C5 Extension. Yan na, may dumaan pang malaki. Aabutin, aabutin. Yun, tuloy-tuloy lang tayo mga boss sa ating adhikaing paglalaban para sa bayan. 1RIDER PARTY LIST, Congressman Bosita sa pagkasenador. Senador daw. What?
Namin kayo time to time, ano. So, meron kayong ano dyan. Tapik lang kapatid, andyan na kami.
Karagdagang impormasyon, ano, marami po tayong existing na programa ng One Rider Party List, ano. Alam niyo po ba kung bakit hindi na po-post? Kasi po yung mga congressman natin, ayaw na ayaw po nila nung ano, alam niyo yung parang politikong-politiko, lalong-lalo na si Cong Rodge Gutierrez, ayaw na ayaw po niya talaga ng mga ganon. Kahit na po, alam niyo yun, deserve ng mga tao na malaman na gumagalaw ang One Rider Party List para sa inyo. Alright? Kabilang po sa mga programa natin ay ang financial assistance. Alright? Lalo na kapag ang rider ay na-admit sa isang public hospital. Okay? Kapag may mga ganun po kayong kaso, mangyari po na mag-message po kayo sa One Rider Party List official Facebook page. Alright? So ngayon pa lang po, i-check niyo na po sa inyong Facebook kung ano ang page ng One Rider Party List. And in case something like that happens, sana naman wag. No, mas importante pa rin naman na healthy tayong lahat. You can ask for the requirements kung paano po ba ipinaprocess ang financial assistance. Alright? Yun po ay didiretso na sa office ng ating Congressman Rodge Gutierrez at Congressman Bonifacio Bosita. Okay? Na-take note na po ba yun? <laughs> Bakit itataas ka ng kamay dyan? Nakita kita. <laughs> Thank you! Thank you po sa inyo, no? Wait lang po. Konti na lang, mapiprint na yung mga vouchers natin. Salamat.
O, baka may gusto pang magtanong. Habang ano pa?
Oo nga, any questions? Hindi po namin masasagot lahat ng tanong, pero sisikapin namin na sagutin yung mga alam lang namin, ano? May questions po ba?
On the spot. <laughs>
Kung kailan po darating yung plaka, isa din po yung tanong ko kasi yung motor ko wala din pong plaka.
Yan, okay.
2017, yung isa kong bike, wala po hanggang ngayon. Sino dito ang may 2017 na bike na wala pang plaka hanggang ngayon?
Ayun. 2017, 2016.
Ah, 2018, parang 2017, 2018 yata yun. Meron po bang may bike na ganon? Ako kasi may isa akong bike na 2017 hanggang ngayon walang plaka.
Actually, mas maganda sagutin natin yan, Ate Daniela. Huwag nyo na pong asahan.
Oy!
Diba?
Yan na
Yun nga po,
Oy!
reality doon.
ano. Hindi, totoo yun. Sinabi naman na po ni LTO. So, ang ina-emphasize po ngayon, ang take note, tatandaan nyo, 2023 to 2024, kapag nirelease yung motor mo, may plaka na yan. Kaya ganun po yung paglalabas ng memo ng LTO. Yan. So, yung tatandaan nyo, 2023, 24, meron na po yan. Pag nilabas yan, may plaka na po yan. So, ang concern lang, 2016, 17, wala na po talaga.
<laughs> Wait lang ah. Francis, are you here? Pakisama dun sa supervisor, i-print na ng isang voucher. Ay na! Nandiyan na yung ano, voucher. Gugupitin na lang.
Naubos.
Ito na lang natin. Asan yung gunting natin? Sound, sound.
Iyan, ang mga pangyayari na ubusan ng butcher. <laughs> Maraming dumating, kinulang, pero ano, may ano naman, suporta, may darating. Waiting daw muna, waiting. <laughs> Ayan, shout out sa mga papultang na. <laughs> Kanino motor to? Bakit naiwan to? Kanino to? Tulak natin, tulak. Haba. Haba ng pila pa rin. Saan yung kaibigan yung bagong dating? <laughs> Yeah, shout out sa inyo. Naubusan kayo ng butcher. <laughs> Patay kayo ngayon. Pero ano na, kumuha na. Ay, may dagdag pa uli.
Ayun oh.
<laughs> Oh, shout out sa mga vlogger dyan.
Shout out.
Feeling vlogger. <laughs>
Kay Manyakol.
Buti nakarating kayo.
Oo, bilis kaso wala. Haba ng pila.
Oo.
Kaya ba yan?
Kaya pa, oh. Wala pa si Kong eh. Parating pa lang daw eh.
Ha?
Hanggang malasas pa naman to. Kaya kaya pa.
Libre naman din no?
Yun, dadaan.
Oh, dadaan, dadaan.
Sige lang, daan lang, boss.
Okay. You know, vlogger ka, Paps?
<laughs> Feeling lang, feeling.
Ayun, oh.
Oh. Kasi manyakol, wala hindi mo sumama.
May duty.
Ah, wala.
Duty siya ngayon, bukas pa out.
May gusto, may paraan yan. Pero pagka <laughs> ayaw eh, wala dahilan, may duty.
Oo. Kaya ako na lang nagpa-share nito.
Ay, yun lang. Ayun lang eh, binigay ano, t-shirt at saka yung panggas.
Pag nauna ka pala, yan bibigay.
Raincoat. Hindi, kahit anong gusto mo, raincoat o damit.
Ah, pipiliin talaga niyan.
Kasi hindi, oh, fancy.
Ito, maganda to.
Hindi siya, ano, hindi siya kinulang kasi yung ano, yung expected kasi nila nasa 300 lang yung dala nila.
Ah, wala.
Eh, ngayon, para lahat mayroon, either na t-shirt or raincoat ang kukunin mo. Kung wala ka, as in wala ka talagang raincoat, pwede raincoat. Pero kung mayroon ka namang pangmalakasan na raincoat, di t-shirt na lang para at least eh, kahit saan pwede mo dalhin.
T-shirt na lang. T-shirt dinner, oh.
Yun ang ano dyan. Raincoat may nang klase para sa akin dahil ito mapupunit, mabilis lang mapunit. Maliit eh.
Ayan ba yan? Yan, may ring ko din?
Yung raincoat ba, yung dito yan, yung dito niya.
Ah, sila.
Yan ang mauna.
Oh, okay, okay.
Oh, atras lang. Sigaw lang kapag umaray.
Wala pa. Oh, maawa kayo sa gasoline boy. Kinini pa yan, pagod. <laughs> Ah, nag-shop na. <laughs> Hindi na nakaalis eh.